Hello, magandang hapon ulit mga lalabs, mga vayots. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. At sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang umaga, tanghali, hapon. Yung topic natin ngayon itong about Matobato, no? Ilang araw na to. So malalaman natin, di ba, na si Matobato ay pinatakas. Una, kinupkop ng mga paring Katoliko at inilagay sa isang compound na ang trabaho niya doon ay tagalinis, tagapakain ng mga manok at kung ano-ano pa. Tapos ngayon, tawag dito, pinatakas at pinagamit ng peking identity or pagkakakilanlan at pinalusot sa immigration. Kasabwat, di umano rito ang paring kumupkop kay Matobato at sa kanyang pamilya. At ito, kasabwat kaya ng pari, ito yung tanong dito eh. Kasabwat ba ng pari dito si Leila de Lima, Trillanes? Sino yung mga nasa likod ni Trillanes at ni Leila de Lima? Marcos Jr., Liza Marcos, at si Tambaloslos Martin Romualdez. Na according to VP Sara, si Trillanes ay nagtrabaho kay Martin Romualdez. Of course, kapag nagtrabaho ka kay Martin Romualdez, kasama na dyan si Liza Marcos at saka si tawag dito, BBM, kasi sila yung mag-benefits niyan tatlo, di po ba? Ayon kasi dito kay Leila de Lima, si Matobato daw ay under ICC Protective Custody. Ayon dito, ang alam ko po ay nakontak na rin siya ng ICC at kinonsider na rin yung kanyang testimonya, kinausap na rin siya ng ICC, vinet na rin siya ng ICC, lumabas na siya, nakalabas na sa Pilipinas, at alam ko ay under the protective custody na rin ng ICC. Ang alam ko, base sa aking impormasyon, kunwari ka pa base sa iyong impormasyon, eh, kayo yung La Trillanes dati yung magkasabwat dyan para i-hire si Lascañas, i-hire si Matobato, para magtestimonya laban kay Duterte. Na kung tutuusin itong igat na De Lima na to, mula nung siya pa yung chairman ng, ano ba yan? Ng human rights, hanggang sa naging DOJ secretary siya doon ni PNoy. Pumunta pa yan ng Davao, si De Lima noon. Nag-ano doon, nag-conduct ng search, at kung ano-ano pa doon, nag-imbestiga.
Wala din naman siyang nakita doon eh, ng mga katibayan. Kaya nasuplak siya, di ba, nung Senate hearing ni Jinggoy Estrada. Sa tagal na panahon na puro siya ngawa, ng ngawa, ng ngawa kay Duterte. Mayor pa nga si Duterte noon eh. Samantalang siya nasa human rights at nagiging makapangyarihan dahil isa siyang DOJ secretary. Hanggang ngayon, wala siyang na-file na kaso laban kay former President Rodrigo Roa Duterte. Kahit nung hindi pa mayor hindi pa presidente si Duterte, mayor pa lang, walang na-file si De Lima. Katunayan nga niyan eh. Mas nakapag-file pa siya ng impeachment complaint laban kay VP Sara kaysa kay dating Pangulong Duterte na mataas 10 to 15 to 20, mga magto 20 years na siyang puro Duterte, Duterte, mamamatay tao, 18, DDS, DDS. Wala. Tapos ngayon si Matobato, nasa ICC. Di kunwari niya alam ayon sa kanyang impormasyon. Ay sus, Ginoo. Gaguhin pa tayo ng matandang malandi na to. Sabi pa niya dito, eh, ang alam ko base sa aking impormasyon, ayun nga, ay nakuha na rin siya kasi na-vet na siya, na-interview na siya. So ito yung sabi dito ni Leila de Lima. So ano naman ngayon kay <laughs> Trillanes? Ito nakuha ko to sa Paolo Duterte sa ano no page. So ito, si Trililing. Sabi dito, iniingatan daw. Kasi siyempre, di ba, nasa custody ng mga pare si Trillanes, si Matobato. So mga pare yun na kasabwat nila sa mga makakaliwang grupong komunistang terorista, ang mga pare na to. Gaya ng sinasabi ko nung nauna kong vlog, baka ito din yung mga pare na to kumupkop kay Matobato yung nag-file ng impeachment case laban kay VP Sara. Baka ito din yung kumupkop. Saka, yun, di ba pinatakas na nila, pinapunta na sa ICC. So, paano yan? Ngayon ang tanong mga lalabs, mga bayots. Eh, papatawan ni Trump ng parusa ang ICC ngayong January 21 after niyang maupo sa January 20. <laughs> So, ano pang silbi ng pagpunta ni Matobato doon? <laughs> Baka doon na siya magkulong. <laughs> Mas wak tuloy siya doon sa banga. <laughs> So, iniingatan ni PNoy. Ito sabi dito ni Trillanes, ha? Former President Aquino saved Matobato's life. Ito sabi niya, one of the last acts of PNoy as president was to ensure the safety of Edgar Matobato So kasabwat si PNoy dito nung buhay pa kahit hindi na siya pangulo that time. Tinulungan niya si Matobato, who was under the NBI Witness Protection Program at that time before the assumption of Duterte as president in 2016. He directed a trusted senior government official to facilitate Matobato's transfer of custody to a senior member of the Catholic Church. This act of PNoy saved Matobato's life. So ngayon, Trillanes, nais mo pang sabihin na mas pinahalagahan pa ni PNoy ang buhay ng isang kriminal na si Matobato, sinave pa niya, may concern pa si PNoy. Ito kasi yung ang nais ipalabas dito ni Trillanes na si PNoy ay mabait na tao, tinulungan si Matobato mula sa kamatayan laban kay Duterte. Ganyan, parang savior, ganun. So ito ngayon yung balik natin. Mas may pagpapahalaga si PNoy doon kay Matobato na ayon sa kanya self-confessed siyang siya daw yung pumapatay ng maraming tao sa utos ni Duterte. Tapos nung tinanong ilan na yung napatay niya, eh wala pa daw so far. <laughs> Pero sa buhay ng SAF 44 na namatay doon sa Mamasapano, walang pakialam si dating Pangulong Benigno Aquino Jr. o si PNoy sa buhay ng mga SAF na ipinain niya doon sa bunganga ng mga halang na mga kaluluwa ng mga leon doon sa Mamasapano. Tapos pagdating dito sa mga kriminal na to, o pagdating dito sa kriminal na Matobato, pinoprotektahan ni PNoy. Aba naman, kahit nasa kabilang mundo na siya, nasa impyerno siguro ngayon si PNoy, aba ang sama ng ugali niya. Sa kriminal, sinisave niya, pero yung tauhan niya na nagbabantay na ay, sa 44, eh, bantay sa kalinaw, kumbaga sa Bisaya pa. Nagbabantay sa ating <clears throat> bansa or pumuprotekta sa ating bansa, isinusubo niya doon sa kalaban. Eh masasabi ko, ang sama pala talaga ng ugali ni PNoy. Ugaling talagang, ano ba, di maganda. Proud pa si Trillanes dito. Sa tingin mo, Trillanes, nakala mo eh, pupurihin si PNoy ng marami. Aba, hindi no.
Makikita pa natin dito na ang sama pala ng ugali ni Pinoy kung gano'n. Talagang abnormal siya kung gano'n. Walang matino na tao gaya ng mga pari na to. Kung alam nila na kriminal si Matobato, kahit inutusan pa yan ni Duterte, the fact na ikaw ay umamin ka na ikaw ay pumatay ng tao, kriminal ka. Dapat isuplong ng mga pari na to na nag-aala, na alagad ng Diyos para sila sa kabutihan, dapat sinuplong nila to sa pulis. Pero hindi. Inalagaan nila dahil mahilig silang mag-alaga ng kapwa kriminal. Ayun. Sus, Ginoo. Sumalinaw. Kahit hindi aminin dito ni Trillanes at saka ni De Lima, may connection sila kay Matobato at dito kay Tambaloslos at kay BBM kung paano nakatakas ito si Matobato papuntang Amerika dahil nga ay napaka tawag dito, <clears throat> desperado na ngayon ang ng administrasyon ngayon ni BBM dahil kahit ginawa na nila halos ang lahat ay hindi pa rin nila mapatumba-tumba ang mga Duterte, hindi pa rin nila ito mapabagsak. Okay. Binuhay ulit si Matobato. <laughs> Baka sunod niyan na BBM, Tambaloslos, si Pinoy na yung bubuhayin ninyo para mag-witness kay Duterte. <laughs>